Sa video na ito, kilalanin natin ang isa sa pinakakontrobersyal na viral figure sa social media ngayon, ang tinaguriang Red Uncle. Sino nga ba siya? Ano ang kanyang modus? At bakit napakaraming netizens ang nababahala at naaaliw sa kanyang kwento? Siguraduhin tapusin ang video para sa buong detalye. Ang lalaking tinatawag ngayon bilang Red Uncle o sa ibang pagkakataon ay Sister Hong ay kinilalang si Zhao, isang 38 anyos na residente ng Nanjing sa Jiangsu Province sa China. Mula sa simpleng pangalan sa isang dating app, umabot siya sa kasikatan na hindi niya inaasahan. Kasama na rin ang kahihiyan at parusa ng batas. Noong July 6, 2025, sumiklab ang balita ng kanyang pagkakaaresto matapos madiskubre ng mga otoridad ang libo-libong malalaswang mga video na kinasasangkutan niya at ang mga hindi inaakalang biktima. Ayon sa investigasyon ng Nanjing Public Security Bureau, si Zhao ay nagpanggap bilang isang babae sa mga dating apps gamit ang high-quality filters, wig, makapal na makeup at isang apps na nagpapabago ng boses upang maging boses babae. Sa pamamagitan ng ganitong pagbabalatkayo, nagagawa niyang akitin ang mga heterosexual na mga kalalakihan. Ngunit ang mas nakakagulat, hindi siya humihingi ng pera bilang kapalit ng pakikipagtalik. Ang kanyang hinihingi, mga simpleng regalo tulad ng mantika, gatas, prutas at appliances gaya ng rice cooker o blender. Ang buong transaksyon ay tila isang ordinaryong meet-up sa panlabas na anyo. Ngunit sa oras na makarating ang mga lalaki sa kanyang apartment, dito na magaganap ang mas malalang bahagi ng kanyang modus. Palihim kasi niyang nire-record ang kanilang pagtatalik gamit ang mga hidden camera. Walang kaalam-alam ang kanyang mga biktima. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang malaman ng pulisya na ang mga videos ay isinumite ni Zhao sa isang private online group kung saan ang mga miyembro ay kailangang magbayad ng membership fee na tinatayang nasa 150 yuan o halos 100,000 pesos. Dito niya kinikita ang malaking pera mula sa kanyang krimen. Lumalabas ilang ulat na umabot umano sa mahigit 1,600 videos ang kanyang nailabas na kinabibilangan ng halos kaparehang bilang ng biktima. Ngunit nilinaw ng mga otoridad na mas mababa raw sa numerong ito ang opisyal na naitala habang patuloy ang investigasyon. Dahil dito, naging number 1 trending si Red Uncle sa Weibo, ang Chinese version ng Twitter. Sa loob lamang ng ilang araw, nakakuha ito ng mahigit 200 million views at milyon-milyong reaksyon. Maraming Chinese netizens naman ang naglabas ng takot, galit at pagkabigla, lalo na't may ilan sa mga biktima na di umano'y may asawa na. Naging issue rin ang panganib sa public health, lalo na sa posibilidad ng pagkalat ng STDs o sexually transmitted diseases gaya ng syphilis, gonorrhea o mas kilala sa atin na tulo at ang mas nakakatakot na HIV. Ang Nanjing Center for Disease Control and Prevention ay agad na kumilos naman upang i-track down ang mga posibleng na-expose sa mga sakit. Ayon sa kanila, mahalagang masuri agad ang mga biktima upang mapigilan ang mas malawak na pagkalat ng impeksyon.
Ngayon ay naharap si Zhao o si Red Uncle sa matinding kaso ng paglabag sa Cybercrime Law at Privacy Act sa China. Sa ilalim ng batas doon, ang iligal na pagkuha at pagkalat ng mga masiselang material, lalo na kung ginawa na walang pahintulot, ay may kaukulang pagkakakulong at mabigat na multa. May mga nagsasabing maaari siyang makulong ng higit 10 taon, bukod pa sa mga civil claims na maaring isampa ng kanyang mga biktima. Ang kasong ito ay isang paalala kung gaano kahalaga ang digital awareness at privacy protection, lalo na sa panahon ngayon kung saan mabilis kumalat ang impormasyon at mabilis pa ang pagkakalantad ng ating personal na buhay. Kaya ingat tayo sa ating pakikisalamuha online dahil hindi lahat na nakakausap natin sa internet ay totoo at hindi lahat ng gift for favor ay simple at walang kapalit at minsan delikado. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa ating channel at i-turn on ang notification bell para updated kayo sa mga viral videos at issue katulad na lamang nito.